Poging kotse, no? Yan ang bagong crossover ng Suzuki, ang Suzuki Fronx. Isasabak na agad natin sa long drive. Let's go! Swabeng-swabe ang hatak ng one point five liter engine. Sinamahan pa ng six-speed automatic transmission na may manual mode kaya masaya gamitin at matipid sa long drive. Komportable at tahimik sa loob habang bumabiyahe at di ka na maliligaw at maiinip dahil may Spotify at navigation sa Android Auto at Apple CarPlay. Isa pa, hanggang sa heads-up display may navigation. Hanep! Mild hybrid din to kaya matipid sa gas. Kaya umabot ng twenty-seven point nine eight kilometers per liter. Di pa nga masyado nabawasan yung gas, nasa dagat na kami agad para suportahan ang pawikan conservation sa Bataan. Umampon ng fifty turtle nests ang Suzuki Philippines at nagbigay pa ng isang Suzuki Jimny. Wow! Sarap panglibot nitong Fronx. Kuha ka na lang din ng panglibot mo sa pinakamalapit na Suzuki sa inyo. See ya!